Buhay natin, dumarating tayo sa tinatawag na kabalisahan. Pero binibigyan ng diin ng salita ng Diyos na huwag tayong mabalisa. Binibigyan diin ng salita ng Diyos na napakahalaga ng buhay kaysa sa mga bagay ng mundong ito. Bakit napakahalaga ng buhay? Sapagkat ang buhay, napakahalaga ito sa Panginoon. Gusto ng Panginoon yung buhay natin ay nagtitiwala sa Panginoon, na kayang gawin ng Diyos yung lahat ng mga bagay na naisin natin. Pero ang nais ng Panginoon na tayo ay magtiwala. Bakit hindi natin na-enjoy yung buhay natin? Kasi punong-puno tayo ng mga kabalisahan sa buhay. Bakit hindi natin na-enjoy yung paglilingkod sa Panginoon? Kasi pinupuno natin yung sarili natin ng mga bagay ng mundong ito, yung mga dinidesire ng laman natin, dinidesire na mga pangarap natin sa buhay. Hindi masama yung mga pangarap sa buhay, pero minsan yung pangarap mo sa buhay, ito yung nagbibigay sa'yo ng kabalisahan. Gusto mong habulin yung mga pangarap mo sa buhay na nakakalimutan mo nang gawin ngayon yung dapat mong gawin. Balisang-balisa ka sa mga bagay ng mundong ito. Sabi ng Bible, Matthew chapter 6 verse 25, kaya nga sinabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano ang inyong kakanin, kung anong iinumin, kahit ang inyong katawan, kung ano ang inyong daramtan. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at katawan kaysa pananamit? Diba? Napakahalaga ng buhay sa Panginoon kaysa sa mga bagay ng mundong ito. Bakit maraming nagpapakamatay? Dahil sa kabalisahan. Bakit maraming mga tao na papanghinaan ng loob, na didistract dahil sa kabalisaan? Kaya kapatid, ingatan mo ang iyong emosyon. Ingatan mo ang iyong sarili. Huwag kang mabalisa, kundi tinuturuan tayo ng magtiwala sa Panginoon. Ibaba natin yung ating babasahin. Verse 31, kaya huwag kayong mga balisa na mga nagsabi, ano ang aming kakanin o ano ang aming iinumin o ano ang aming daramtan. Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito siyang pinaghahanap ng mga Hentil, yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Verse 33, napakagandang verse, sabi dito, datapwat hanapin niyo muna ang kanyang kaharian, ang kanyang katwiran, at lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya huwag ninyong ikabalisa sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Kaya kapatid, Huwag kang mabalisa sa mga bagay ng mundong ito. Hayaan mo lang ang Diyos yung kumilos sa iyong buhay. Hayaan mo lang ang iyong sarili na magtiwala ka sa Kanya. Huwag kang magtiwala sa mga bagay ng mundong ito. Lahat ng mga bagay ay mawawala. Lahat ng mga bagay na tinatangkilik natin sa buhay natin ay mawawala, kahit yung buhay natin. Kaya kapatid, kung ano man yung pinagdadaanan mo sa iyong buhay, maniwala at magtiwala ka sa Panginoon, sapagkat ang Panginoong Kristo ay nahahabag sa ating kalagayan kapag tayo nababalisa sa mga bagay ng mundong ito. Nakikita niya ang kanyang mga anak na pinupursige nila yung mga bagay ng mundong ito kaysa sa kanya. Nalulungkot ang Panginoon Yesus. Kaya ang Diyos, nahabag siya sa atin kapag yung kaluluwa natin ay tinitingin natin sa mga bagay ng mundong ito. Di mo ba alam, tinutorture ka ng iyong pag-iisip sa mga bagay ng mundong ito? Bugbog na ang iyong isipan sa kahahanap dito sa mundong ito. Kapatid, magtiwala ka sa Panginoon. Gusto ng Panginoon yung iyong isipan ay maging payapa. 1 Peter chapter 5 verse 7. Nais ko ditong ibahagi. 1 Peter chapter 5 verse 7, na inyong ilagak ang inyong lahat ng kabalisahan sapagkat kayo'y pinagmamalasakitan niya. Si Jesus ay nagmamalasakit sa ating kalagayan. Kaya kapatid, patuloy ka lang magtiwala sa Panginoon. God bless.